So, ayan guys, andito ako ngayon sa lutuan ng ano, nagsisipagluto sila ng lechon baboy. Kasi dadalhin yan doon mamaya, may contest sa karainan ng lechon, guys. Ayan, yung mga lechon nila. Sarap. Sisipag, oh. Puro yan lechon, guys. Paluto na. Mga alas 11 ng ngayong tanghali, guys, ay umpisa na ang kainan ng ano, lechon. Ayan ang mga nagsisipagluto ng lechon. Ayan ang ganap dito, guys. Napakaraming tao para magluto ng lechon. Ayan. Ayan na, dadalhin na yun doon sa sentro ng Jovellar. Doon sa may plaza, guys, ang kainan ng lechon. Ito naman yung para sa White Deer, Barangay White Deer. Ayan ang kakainin nila, guys. Yung iba nakasalang pa kasi medyo nahuli silang magluto ng lechon. So, abot pa naman sila sa oras, guys.
Ha? Balikan, balikan, sista, balikan. Sarabay pala niyan.
Magparadang lechon.
Magaparada pa.
Oh, paradang lechon para sabay-sabay dalhin. Ayan, ang sarap niya, guys. Ayan na.
Dito.
Oh. Sa buntot pa lang, guys. <laughs> Malinamnam na. Oh, di ba? Ang lutong ng tainga. Sarap niyan. So, ayan mamaya, guys. Pansamantalang hanggang dito na lang muna. Abangan natin yung kainan ng lechon mamaya, guys. Ano?